Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Lumagda ng kasunduan ang Pilipinas at ang isang kumpanya sa United Arab Emirates o U A E para sa pagpapalago ng renewable energy at ng ekonomiya sa Pilipinas. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Lumagda ang Pilipinas at United Arab Emirates sa dalawang kasunduan para sa renewable energy projects at investment sa bansa. Sa kasunduan, ang Abu Dhabi Masdar Company ang namamahala sa renewable energy projects sa Pilipinas sa pamamagitan ng solar, wind at battery storage system. Itinuturing naman ni Philippine Ambassador to the U A E Alfonso Vera na tanda ng isang matatag na relasyon ng Pilipinas at U A E ang nasabing dalawang kasunduan at ng lumalagong bilateral relation ng dalawang bansa. Bukod dito, mayroon pang isang kasunduan sa pagitan ng Bureau of Investments o B O I sa bansa at ng Masdar para sa mga potential areas of investment, lalo na sa renewable energy sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muling nalampasan ng Philippine Ports Authority o P P A ang kanilang target na kita noong twenty twenty-four. Ito na rin daw ang pinakamataas na naitala nila sa loob ng limampung taon simula nang mabuo ang ahensya. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nalampasan ng Philippine Ports Authority o P P A ang target revenues nito para sa taong twenty twenty-four nang makakolekta ng kabuuang twenty-seven point one billion pesos na itinuturing na pinakamataas sa kasaysayan ng ahensya. Ayon kay P P A General Manager Jay Santiago, ang target na revenue collection noong nakaraang taon ay twenty-six point nine billion pesos. Ngunit dahil aniya sa mahusay na koleksyon at maayos na pamamahala, ay umakyat ang karagdagang kita sa higit isang bilyon. Sinabi ni Santiago na ang twenty twenty-four revenue collection ay mas mataas ng seven point two nine percent kumpara sa nakolekta noong twenty twenty-three o katumbas ng twenty-five point four five billion pesos na itinuturing na isa sa pinakamataas para sa nasabing taon. Ito rin aniya ang dahilan kaya pumasok ang P P A na pang-apat sa mga government-owned and controlled corporations sa mga nangungunang dividend contributors sa kaban ng national government. Nagpapasalamat naman si Santiago kay Pangulong Bongbong Marcos dahil sa mga inisyatiba at hakbang nito para sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Isang mag-aaral naman mula Ilocos Norte ang gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang Pinoy na nagwagi sa Red Bull Basement World Championship sa Japan. Ibinida nito ang kanyang Artificial Intelligence o A I-powered solution na layong makatulong para sa mga magsasaka. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Gumawa ng kasaysayan ng twenty-year-old student na ito mula sa Nicolas, Ilocos Norte matapos siyang tanghalin bilang kauna-unahang Pilipinong nagkampiyon sa Red Bull Basement World Championship na ginanap sa Tokyo, Japan. Siya ay si Aldrin Sojourner Gamayon, ang estudyanteng nagpakilala ng Artificial Intelligence o A I-powered solution para matulungan ang mga magsasaka na matugunan ang posibleng panganib ng sakit, mga peste, maging ang pagbabago sa klima. Nanguna ang kanyang inobasyon na AgriConnect na isang tracking application para mamonitor ng mga magsasaka ang kanilang mga pananim at madagdagan ang kanilang kita. Paliwanag ng fourth year Bachelor of Science in Communications Technology Management student mula Ateneo de Manila University. Inspirasyon niya ang kanyang pamilya sa pagsasaka ng palay at hindi raw nito inaasahan na makukuha ang panalo sa nasabing international competition. Ang Red Bull Basement ay isang pandaigdigang kompetisyon kung saan ipinapakita ng mga young innovator gaya ni Gamayon ang kanilang business plans upang mapaunlad ang mundo sa pamamagitan ng A I. Sa edisyon ngayong taon, umabot sa one hundred ten thousand na mga ideya ang nagawa at nakuha mula sa forty na bansa sa buong mundo, kabilang na ang United States at Europa. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sinimulan ng sanayin ng Korte Suprema ang kanilang mga hukom at kawani sa paggamit ng unang prototype court management system. Layunin aniya nito na mas mapabilis ang magpoproseso ng kaso at ng iba pang serbisyo ng Korte Suprema. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Sinanay na ng Korte Suprema ang mga hukom at mga kawani nito sa paggamit ng first prototype ng Electronic Court Management System. Layo ng bagong sistema na mapadali at gawing automated ang pamamahala sa mga kaso at proseso sa hukuman sa pamamagitan ng pagsuporta sa Strategic Plan for Judicial Innovations twenty twenty-two to twenty twenty-seven. Kabilang dito ang pamamahala sa court station case, pagproseso sa mga kaso, calendar scheduling at public portal. Binigyang diin ni Senior Associate Justice Marvic M V F De Leon sa kanyang lecture ang kahalagahan ng paghahasa ng kakayahan ng mga judge at court employee, kabilang ang mga training sa mga makabagong teknolohiya upang mapaunlad ang sistema nito sa ating bansa. Masisiguro din anya nito ang mabilis na case resolution at mapagtibay ang tiwala ng publiko sa judicial system ng bansa ayon kay Court Administrator Raul Villanueva. Samantala, kasama naman sa mga unang gagamit ng bagong sistema ang Metropolitan Trial Court Branch one thirty-seven, Quezon City Branch one forty-one, Makati City Regional Trial Court Branch forty-one, Bacolod City R T C at Davao City R T C Branch eight. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakikita namang mas bababa ang presyo ng mga pagkain at tataas ang supply nito tulad ng bigas sa mga susunod na buwan. Ang dahilan kung bakit, tutukan sa report na ito. Kumpiyansa ang Department of Agriculture o D A na matatapyasan na ang presyo ng pagkain sa mga susunod na buwan kasunod ng inaasahang pagbabalik sa normal ng level ng produksyon ng pagkain maging ng supply nito. Kabilang sa mga tinukoy ni D A Assistant Secretary Arnel de Mesa sa mga produktong nakikitaan na bababa ang halaga ay ang karneng baboy, isda, gulay at bigas. Ayon pa kay De Mesa, inaasahang sa huling bahagi ng January o February, magbubukas na muli ang ilang lugar na nagkaroon ng closed fishing season. Samantala sa Pebrero naman, inaasahang makakabangon na ang mga hog raisers mula sa epekto ng African Swine Fever na magdudulot ng mas mababang presyo. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak ng Department of Human Settlements and Urban Development o D S U D na matatapos ngayong taon ang higit apat na libong housing projects para sa mga naapektuhan ng Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen. Narito pa ang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Kasabay ng turnover ceremony sa higit tatlong libong housing units sa Burauen, Leyte, tiniyak ng Department of Human Settlements and Urban Development o D S U D na matatapos hanggang Disyembre ang apat na libo pang unfinished housing projects. Ito ay para sa mga pamilya sa Eastern Visayas na pangunahing naapektuhan ng Super Typhoon Yolanda noong twenty thirteen na naging benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing Project o Y P H P. Ayon kay D S U D Secretary Jose Rizalino Acuzar, four thousand seven hundred two housing units na lamang ang hindi natatapos mula sa kabuuang fifty-eight thousand six hundred nineteen permanent housing ng programa. Mula sa mga natapos na bahay, forty-five thousand four hundred fifty-four rito ay natitira na ng mga benepisyaryo. Samantala noong Biyernes ay nagtungo si Pangulong Bongbong Marcos upang pangunahan ang turnover ceremony ng bagong three thousand five hundred seventeen housing units sa Leyte. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Opportunity awaits para sa mga Pinoy na nais makapagtrabaho sa ibang bansa. Nangihikayat kasi ang bansang Finland sa mga Pinoy na nais magtrabaho sa kanilang bansa na nangangailangan ngayon ng skilled workers pagdating sa teknolohiya at healthcare services. Ang mga trabaho at benepisyong maaaring matanggap, narito ang report ni James Gelange.
Daan-daang Pilipinong manggagawa ang kinakailangan ng bansang Finland na mayroong kasanayan pagdating sa larangan ng teknolohiya at healthcare services. Sa nilagdaang Joint Declaration of Intent o J D I ng Department of Migrant Workers o D M W at ang Ministry of Economic Affairs and Employment ng Finland, layunin nitong tiyakin ang patas, etikal at mapanatili ang mga kondisyon sa trabaho para sa kalagayan ng mga manggagawang Pilipino sa Finland. Bukod dito, limpak-limpak na oportunidad rin ang maaari matanggap ng mga manggagawa at isa na nga rito ang mahigit siyam na libong pisong buwanang sahod at may posibilidad din na maisama ang kanilang mga pamilya. Tutulungan rin ng gobyerno ng Finland na makahanap ng trabaho ang asawa ng mga foreign worker at magkaroon din ng pagkakataon na makapag-aral sa kanilang bansa. Ilan sa mga kinakailangan manggagawa sa Finland ay mga hotel at tourism staff, restaurant staff, information and technology o I T-related jobs at healthcare service workers tulad ng nurse at caregivers. Sa huling datos ng D M W noong twenty twenty-three, nasa halos labintatlong libong Pilipinong manggagawa na ang kasalukuyan nagtatrabaho sa Finland. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Isa na namang batang chess player ang nagpakitang gilas sa international scene. Yan ay matapos nitong masungkit ang silver medal sa ginanap na Prague Open twenty-third International Chess Festival sa Czech Republic. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Nagtapos sa pangalawang pwesto ang twelve-year-old Filipina chess player na si Nika Juris Nicolas sa ginanap na Prague Open twenty-third International Chess Festival sa Czech Republic. Para makuha ang silver, nakapagtala ng anim na panalo, dalawang draw at isang talo ang tubong Pasig City na si Nika. Noong una, tied pa ito sa number two kasama sina Andreas Schindel ng Germany, František Koronek at Peter Rebeset ng Czech Republic at Georgi Bakauri ng Georgia. Pero wagi pa rin ang Pinay standout pagdating sa tiebreaker. Ang pambato ng Greece na si Spyridon Elandis ang nakakuha ng ginto with seven point five points. Bago makatungtong sa podium finish, kinailangang talunin ni Nika ang mga kalaban mula South Korea, Germany, Czech Republic, Latvia at Austria. Bago ito, una nang nakuha ng grade seven student mula Victory Christian International School ang titulo sa thirty-fifth International Chess Festival sa Poland. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Higit pitong libong blooms nakiisa sa Bini Run ng Nation's Girl Group sa Muntinlupa. At Blackpink Jennie, ipinasilip ang kanyang twenty-ninth birthday celebration. Ang mga detalye pa panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Higit seven thousand blooms of fans ng nation's girl group BINI ang nakiisa sa umarangkadang BINI Run sa Muntinlupa. Ang mga miyembrong sina Aiah, Maloi, Mikha at Sheena sa five kilometer course sumabak, habang sina Stacey, Jhoanna, Colet at Gwen na may kumasa sa three kilometer run. Sa isang post sa X ng Pantropiko Hitmakers, nagpaabot ang mga ito ng pasalamat sa lahat ng mga nakitakbo at nakisaya. Say the girls, until the next karera! Sa ngayon, one thing's for sure, excited ng Bloom sa kickoff ng BINIverse World Tour sa February fifteen sa Philippine Arena. Samantala, sa iba pang balita, ipinasilip ni Blackpink Jennie sa Instagram ang ilang kaganapan noong kanyang twenty-ninth birthday celebration. Ang Korean idol nagpasalamat sa lahat ng sweet birthday wishes para sa kanya, kalakip ang ilang pictures ng natanggap na cake at bouquet ng blue and red roses. Ngayong taon, inaasahang i-re-release ng South Korean singer ang kanyang first solo album, gayon din ang highly anticipated full group comeback ng Blackpink. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.